Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Noong 2023 naman, ay naglabas ng na 600 million si Senator Joel Villanueva at ang SOP nito ay 30% din. 600 million pesos last 2023 from Senator Joel Villanueva. At ang SOP nito ay 30% din. Hinatid pangaraw sa bahay ni Villanueva ang porsyento ng senador. Pinakita rin ang disappearing messages umano ni na Senador Villanueva at Alcantara na kinuna ng litrato ni dating DPWH engineer JP Mendoza. Noong October 2023 na kung saan nagre-request po si Senator Joel ng yung mga binasa po ni Engineer Bryce ng flood control. Sinasabi ni Senator Joel na mababa lang yung kanyang pondo so balit siya ang majority floor isa siya siya majority floor majority floor leader siya noon that time and member siya ng Commission on Appointment. Dahilan sa mga bagong kaganapan na may kinalaman sa investigasyon ng maanomalyang flood control projects ng DPWH, lumitaw na naman ang pangalan ni Senator Joel Villanueva, alias Mr. Clean, nang ilaglag siya ng OIC District Engineer na si Bryce Hernandez ng DPWH. Dahilan dito sa pagtatapat ni OIC District Engineer Bryce Hernandez, nagbigay ng privilege speech si Senator Villanueva sa Senado upang ipagtanggol ang sarili sa bagong pasabog na ito. Narito ang bahagi ng privilege speech ni Senator Villanueva nang isangkot siya sa usapang kickback sa mga flood control projects sa Bulacan. May I just make a uh, short manifestation, Mr. President, if I may? Yes, Mr. President, thank you. Mr. President, sabi po nung dating sikat na senador dito sa Bulwagang ito, na itago natin sa pangalang Joker Arroyo, kapag bad ka, lagot ka. Pero ngayon, Mr. President, kapag good ka, lagot ka sa mga sindikato. Mr. President, ngayong araw pong ito, kaninang umaga, nagulat po ako nung meron pong kumalagkad sa pangalan natin tungkol po sa flood control project sa Mahal Nating Lalawigang Bulakan. Uulitin ko at parang sirang plaka na po ako, Mr. President. Wala po ako kailanman naging flood control project. Binanggit po uh, kahapon ng ating uh, Senate President, Chief Escudero, yung mga pangalang hindi pwedeng banggitin noon. Pero ngayon, Mr. President, may ginagawa ang Diyos, buhay ang Diyos. Ito pong nangyayaring ito, alam po niya na ito'y maglilid sa katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Uulitin ko po, Mr. President, hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin at para dumihan ang ating pangalan. I will never, ever, Mr. President, destroy the name that was given to me by my parents, Mr. President, because it's priceless, Mr. President. The Bible says a good name should be chosen than great riches. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako sa langit at impyerno. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako that when you die here on earth, you will face your creator and immediately into judgment. Pinalaki po ako ng magulang ko na sa impyerno, wala pong graduation kahit isang bilyong taon, kahit isang trilyong taon, pag ikaw ay nagkasala, pag ikaw ay pinarusahan ng Diyos, wala pong graduation doon. Makikita dito sa privilege speech ni Mr. Clean na pinipilit niyang itanggi ang pagkakasangkot niya at ginamit pa ang pangalan ng Diyos upang maiiwas ang sarili sa paghusga ng mamamayang tao kahit hindi pa nasisimulan ang mas malalim na investigasyon. Maraming nag-iisip kung ano ba ang tunay na katauhan ni Senator Villanueva. Alam natin na siya ay kilala bilang kapanalig sa Jesus is Lord Church at anak ng J. I. L. Founder na si Brother Eddie Villanueva. Ang aabangan natin sa kontrobersya na ito ay paano magpapalusot si Mr. Clean o kung paano siya iiwas pusoy. Eh. Mahusay magpalusot si Senator Joel Villanueva sa mga kontrobersya at mga anomalya at hindi siya nangingimi na magsinungaling kapag nagigipit kayat. Nababatikos siya na ang kanyang asal ay lihis sa mga turo ng kanilang relihiyon. Sa Jesus is Lord Church. At ito'y malinaw na kasalanan sa Diyos. Maraming nakakaalam na si Mr. Clean ay nakasuhan ng maling paggamit ng pondo o misuse of funds. Noong dalawang libot labing anim, iniutos ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na alisin o i-dismiss si senator Joel Villanueva sa public service dahil sa PDAF scandal Ombudsman Conchita Carpio Morales orders the dismissal of Senator Joel Villanueva from public service over the alleged misuse of his pork barrel fund during his time as party list representative. Morales says Villanueva was found guilty of grave misconduct, serious dishonesty and conduct prejudicial to the interest of the service over the anomalous disbursement of 10 million pesos of his pork barrel allocation. Villanueva is facing charges of graft and malversation of public funds. Villanueva supposedly released 10 million pesos to a fake NGO in 2008. The fund was supposedly meant for the purchase of farming supplies for several municipalities in Compostela Valley. But investigations showed the municipalities weren't suitable for farming and there were ghost beneficiaries. Villanueva says his signature in the documents were forged. He says, quote, the NBI has already made a conclusion that the signatures on the related documents were forged, the neophyte senator adds. I already filed a motion for reconsideration before the Ombudsman and will leave it to the Senate President to act on the Ombudsman's order. Sa kasamaang palad, nakalusot si Mr. Clean sa kasong ito na di Dahil sa mga koneksyon niya sa Administrasyong Duterte noong panahon na iyon. Ang palusot niya ay pineke daw ang kanyang pirma sa mga vouchers na inihayag. Subalit ang kinahinatnan ng masusing investigasyon ng Ombudsman ay ang desisyon na may pananagutan sa bayan si Mr. Clean na siyang pinagbasehan ng desisyon na i-dismiss si Senator Joel Villanueva. Ang ipinagtataka ng marami ay kung bakit hindi nagsulong ng legal na hakbang si Senator Villanueva laban kay Janet Limnopoulos o kung sino man ang mga dapat managot sa pamemike ng kanyang pirma. Samantala, maski na may dismissal order ang ombudsman ang noong Senate President na si Coco Pimentel ay tinanggihan ang utos ng Ombudsman na i-dismiss si Mr. Clean at sinabing Senate lamang ang may jurisdiction na disiplinahin ang mga miyembro nito. Dahil dito si Mr. Clean, na maski malinaw at matibay ang desisyon ng Ombudsman, ang pagtupad at pag-implemento nito ay naging politikal at hindi makahustisya at si Mr. Clean ay nanatili sa kanyang puesto bilang senador. Si Senate President Coco Pimentel ay matibay na kaalyado ni former President Duterte at kapartido niya sa PDP Laban Party. Sana ay maging matapat at matibay ang mga kinaukulan sa pag-usig sa mga mambabatas na may kinalaman sa anomalya sa gobyerno at maiwasan ang graft and corruption kahit saan mang level ng gobyerno. Bantayan natin kung ito bang kontrobersya na ito sa karyer ni Senator Villanueva ay malulusutan niyang muli na tilang iwas pusoy at manatiling Mr. Clean. Kung nagustuhan ninyo ang nilalaman ng content ko na ito, magpapasalamat po ako kung inyong mamarapatin na mag-like, share, at subscribe sa channel ko na ito. Maari din po kayong mag-comment below at ipaalam din ang inyong nais na topic para mabigyan ko ng malalim na pagsasaliksik at mapagibayo ang kalidad ng bawat topic. Salamat po at hanggang sa susunod na video.